Hello guys! Ayan, nandito kami sa Cali's Cafe. Dati located ito doon sa malapit sa entrance. Nilipat nila dito sa may gitna. Ayan guys. Masaya tumambay at mag-relax dito lalo na kung may kasamang mga bata. Nalilibang sila, madaming ilaw, at pwede din ditong kumain at umorder habang nagpapalipas ng oras. Katulad nito nasa likod ko, patawa-tawa, busog yan guys. Kasi kagagaling lang namin doon sa uh, Jollibee, ayan. Ayan si Bunso, tuwang-tuwa sa mga ilaw. Nakakatuwa dito guys na tumambay, ayan, mag-relax habang yung mga bata nagsasaya. At ito nga guys, umakyat kami dito sa taas, sa third floor. Ayan, nakita namin ito si Pikachu. Ayan, malaking Pikachu. Ah, nag-rides muna itong dalawa. At nung nagsawa, ayan, pumunta sila dito. At naglibot-libot sila. Ayan, ito yung mga Pikachu friends. Ayan, dati nanonood ako niyan. Ngayon, ayoko na. Iba na pinapanood ko.
小宝，小宝宝。
Ayan guys, thank you for watching guys.